Magandang araw sa ating lahat. Narito ang latest weather update ngayong Wednesday, March 5, 2025. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin ang pag-iral ng easterlies, ang mainit at maalinsangang hangin na nagmumula sa Karagatang Pasipiko na nakakaapekto sa buong bansa. Ayon sa pinakahuling ulat ng PAGASA, makikita ang mga kumpol ng kaulapan, partikular sa Southern Mindanao. Dahil sa epekto ng easterlies, maaaring makaranas ng pag-ulan ang katimugang bahagi ng Mindanao. Samantala, sa nalalabing bahagi ng bansa, patuloy ang mainit at maaliwalas na panahon ngayong araw. Kung sakali mang may pag-ulan, ito ay panandalian lamang at dulot ng scattered rains and thunderstorms na mas madalas mararanasan sa hapon o gabi. Sa ngayon, wala tayong binabantayang low-pressure area o bagyo sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Sa mga susunod na araw, inaasahang unti-unting magpaparamdam ang northeast monsoon or hanging amihan, ngunit ito ay makakaapekto lamang sa northern Luzon, kaya't magpapatuloy pa rin ang mainit na panahon sa ibang bahagi ng bansa na may posibilidad ng scattered rains and thunderstorms sa hapon o gabi. Lagay ng panahon ngayong araw sa Luzon? Patuloy ang mainit at maaliwalas na panahon, lalo na sa tanghali, na may posibilidad ng panandaliang pagbuhos ng ulan dulot ng scattered rains and thunderstorms sa hapon o gabi. Temperature forecast sa Laoag, 23 to 31 degrees Celsius. Tuguegarao, maximum temperature of 33 degrees Celsius. Baguio, 17 to 25 degrees Celsius. Metro Manila, maximum temperature of 34 degrees Celsius. Tagaytay, maximum temperature of 32 degrees Celsius. Legazpi, maximum temperature of 32 degrees Celsius sa Palawan, Visayas at Mindanao. Ayon sa PAGASA, ang Southern Mindanao ay posibleng makaranas ng pag-ulan dulot ng epekto ng easterlies. Inaasahang mararanasan ang scattered rains and thunderstorms sa Davao Oriental, Davao de Oro, Sarangani, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Para naman sa Palawan, Visayas at nalalabing bahagi ng Mindanao, mananatili ang generally fair weather conditions maliban sa posibilidad ng isolated thunderstorms sa hapon o gabi. Temperature forecast sa Kalayaan Islands, 26 to 33 degrees Celsius.
Puerto Princesa, 26 to 32 degrees Celsius. Iloilo, maximum temperature of 33 degrees Celsius. Metro Cebu, maximum temperature of 31 degrees Celsius. Tacloban, 24 to 32 degrees Celsius. Zamboanga and Metro Davao, maximum temperature of 33 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 24 to 31 degrees Celsius, ayon sa Heat Index report ng PAGASA. Kahapon, naitala ang pinakamataas na heat index sa Bicol Region at Mimaropa. Metro Manila, umabot sa 38 degrees Celsius. San Jose, Occidental Mindoro and Pili, Camarines Sur, umabot sa 43 degrees Celsius. Legazpi City, Albay and Virac, Catanduanes, naitala ang 42 degrees Celsius. Ngayong araw, ayon sa PAGASA forecast, sa Metro Manila, heat index na maaaring umabot sa 39 degrees Celsius. Legazpi City, Albay, Virac, Catanduanes, and Pili, Camarines Sur. Heat index na maaaring umabot sa 43 degrees Celsius. San Jose, Occidental Mindoro. Heat index na maaaring umabot sa 42 degrees Celsius. Paalala po sa lahat, maging maingat sa matinding init ng panahon. Ugaliing magdala ng payong, uminom ng maraming tubig, at umiwas sa matinding sikat ng araw upang maiwasan ang heat exhaustion at heat stroke. At sa kalagayan ng karagatan? Sa kasalukuyan, wala tayong gale warning o babala sa matataas na alon. Malaya pa ring makakapalaot ang ating mga kababayang may maliliit na sasakyang pandagat. Ngunit asahan pa rin ang moderate to rough seas sa silangang baybayin ng Visayas at Mindanao. At iyan ang ating latest weather update. Maraming salamat sa inyong pagtutok sa ating weather update. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang weather updates. Pindutin ang notification bell para updated sa pinakabagong balita tungkol sa lagay ng panahon. Ingat po tayo at manatiling updated.